Ang sabi nila, ang buhay ay parang gulong. Hindi lagi nasa baba ka dahil ang gulong daw ay umiikot at darating ang araw na mapupunta ka sa itaas. Ngunit ano ang iyong gagawin kapag darating mo ang taas na hinahangad mo? O Andres, kumusta ang pasada? Tanong ni Cecilia sa asawa niyang kakauwi lang. Bumuntong hininga naman si Andres at umupo sa sofa nilang gawa sa kawayan. Mahina ang biyahe. Alam mo naman kapag kolorum, hindi ka makakapunta sa kung saan-saan. Turan ni Andres. Magkano bang kinita mo? Nasa tatlong daan lang, mahal. Magaling na ba si Andeng? Mataas pa rin ba ang lagnat niya? Tanong ni Andres sa asawa niya. Kasalukuyan kasing nilalagnat ang bunso nilang anak na sampung taong gulang lamang. Oo eh, balak ko na siya dalhin sa manggagamot para ipatawas, saad ni Cecilia. Wala kasi silang pera pandala sa ospital, kaya sa mga matatandang manggagamot lang sila napunta tuwing may sakit ang kanilang mga anak. Nay! Tawag ng panganay nilang anak na si Carla. Kailangan ko po ng pambayad sa school. Ako na lang po ang hindi pa nakakabayad. Dagdag ng dalaga. Ako rin, Nay. Di ako magkakaroon ng grade kapag wala akong binigay na pang-ambag para sa project namin. Sabat naman ng isa pang anak nila Cecilia na si Makoy. Napatingin naman sa isa't isa ang mag-asawa. Kulang na kulang kasi talaga ang kinikita nila para sa pang-araw-araw. Hayaan niyo anak, kapag malaki ang nauwi kong pera bukas galing sa pasada, bibigyan ko kayo ng pambayad. Saad ni Andres sa mga anak. Ako naman, susubukan kong bumali sa amo ko. Sa ngayon, dadalhin ko muna sa manggagamot ang bunso niyong kapatid. Pagpapaliwanag ni Cecilia sa kanyang mga anak. Bilang isang magulang, masakit makitang hindi mo kayang ibigay ang mga pangangailangan ng mga anak mo. Isa kasi sa mga pangarap ng mag-asawang Rivera ang matustusan pati maibigay ang mga gusto ng kanilang mga anak. Subalit, hindi iyon ganoon kadali para kina Andres at Cecilia dahil sa kakapusan sa pera at hindi ganoon kaganda ang kanilang trabaho, sapat lang para sa pangkain ang kanilang kinikita. Cecilia, nalinisan mo na ba ang kwarto ko? Tanong ng amo ni Cecilia, nakakatapos lang maglaba. Opo, ma'am. Inuna ko po yun bago maglaba. Sagot ni Cecilia. Ganoon ba? O siya, ikaw munang bahala dito sa bahay. Aalis ako. Siguraduhin mong wala kang papapasukin kapag hindi mo kilala. Mahigpit na paalala ng kanyang amo. Tatalikuran na sana siya ng kanyang amo nang maagap na nagsalita si Cecilia.
Ma'am Mabel, pagtawag ni Cecilia, pwede po bang bumale? Alanganing dagdag nito. Kumutnot naman ang noo ng amo niya. Kababali mo lang sa akin last week ah. Overbali ka na nga. Kahit limang daan lang po sana. Kailangan lang po kasi para sa pambayad ng mga anak ko sa school. Pakiusap ni Cecilia. Huminga ng malalim ang amo ni Cecilia habang naglalabas ng pera sa wallet. Paalala ko lang sa'yo, Cecilia. Malaki na ang bale mo sa akin, kaya kontrolin mo ang bale ng bale. Tumango-tango na lamang si Cecilia sa amo niya. Nang makatapos si Cecilia sa mga gawain niya sa kanyang pinagsisilbihan, nagpasya na itong umuwi. Naabutan niya ang kanyang dalawang anak na nag-aasikaso sa bahay, habang ang kanyang mister naman ay abala sa pagbabasa ng dyaryo. Carla, Makoy, eto na pala ang pambayad niyo sa school, saad ni Cecilia at binigyan ng pera ang dalawa niyang anak. Pero sabay-sabay silang napalingon kay Andres na tumatalon sa tuwa. Nanalo ako sa loto! Cecilia, nanalo ako sa loto! Masayang balita ni Andres sa asawa. Agad naman lumapit si Cecilia sa asawa at inagaw ang dyaryo at yung lotto ticket kung saan nakalagay ang mga number na tinaya ni Andres. Nanlaki ang mata ni Cecilia nang makitang magkaparehas ang number sa lotto ticket pati ang nakalagay sa dyaryo. Totoo ba to? Nanalo ka nga sa loto, Andres! At thirty-five million ang napanalunan mo! Natutuwang pahayag ni Cecilia at napayakap sa asawa. thirty-five billion po? Eh di, mayaman na tayo! Manghang tanong ni Carla sa kanyang mga magulang. Tumangu-tango naman ang mag-asawang Rivera sa kanilang mga anak habang may pumapatak na luha sa kanilang mga mata. Para kasi naging blessing in disguise ang pagkapanalo nila sa loto. Naging biglaan ang kanilang pagyaman sa hindi nila inaasahang pagkakataon. Mabilis kumalat sa kanilang lugar ang pagkapanalo nila sa loto. Dahil doon, maraming mga kapitbahay at kamag-anak nila ang biglang nagsilitawan upang humingi ng balato. Nay, pengin pera. Ililibre ko lang mga kaibigan ko. Sabi ko kasi, akong bahala sa gala namin, saad ni Carla. Mabilis namang humugot ng pera si Cecilia at inabot yon sa kanyang anak. Parang nagniningning ang mga mata ni Carla nang makahawak muli siya ng perang tigi isang libo. Bilhin mo lahat ng gusto mo, pati ng mga kapatid mo, saad ni Cecilia.
Nay, ako rin po. May gusto kasi akong bilhing motor pero parang nasa dalawang daang libo po yun. Singit naman ni Makoy. At tulad ng unang ginawa ni Cecilia, muli siyang humugot ng pera sa kwarto upang ibigay kay Makoy. Napahinto naman si Cecilia nang makita niya ang bunso niyang anak na si Andeng. Ikaw anak, may gusto ka bang bilhin? Mga gadgets, baka may gusto ka. Sabihin mo lang sa akin. Sambit ni Cecilia at umiling lang si Andeng. Nay, hindi naman po habang buhay may pera tayo, kaya dapat matuto kayo magtipid. Sambit ng bata na kinangiti ni Cecilia. Anak, mayaman na tayo. Pwede na natin bilhin lahat ng gusto nyo. Paliwanag ni Cecilia, pero tumanggi lang si Andeng. Naisip ni Cecilia na baka dahil bata pa lang si Andeng, wala pa itong interes sa ibang bagay, kaya hindi na niya ito pinilit. Cecilia, eto nga pala si Jason. May inaalok siya sa atin. Tawag ni Andres sa asawa. Tungkol saan daw? Kung gusto raw natin mag-invest sa isang negosyo at kung gusto rin daw natin bumili ng house and lot, naisip ko may punto siya at para makalipat rin tayo sa magandang bahay. Gusto ko rin mapalago ang perang napanalunan natin. Lintanya ni Andres. Huwag po kayo mag-alala. Maaasahan niyo ako at yung ilalabas yung puhunan kapag kumita ang negosyong sinisimulan ko, magiging triple pa ang makukuha niyong pera sa na-invest niyo. Paliwanag ni Jason. Agad naman pumayag ang mag-asawa, lalo na nung malaman nila kung gaano kalaki ang magiging pera nila kapag nag-invest sila. Nasa isip kasi nila hindi na sila mapapagod kakatrabaho para lang mapalaki ang kanilang pera. Pumayag rin ang mag-asawang hanapan sila ni Jason na house and lot. Binigyan sila ng pera si Jason upang bayaran na ng buo ang bahay na pinapangarap nila. Ang ganda naman pa sa bahay na ito, Nay! Malawak, malaki, tapos may swimming pool pa. At nag-iisa pa kami ng kwarto. Dito na po talaga tayo titira? Masayang tanong ni Carla. Tama ka anak, hindi na tayo babalik sa dati nating tinitirhan. Ito na ang magiging bago niyong bahay. Ngumiti naman si Makoy at maya-maya ang pagpicture sa bawat sulok ng kanilang bahay. Ipapakita ko ito sa mga kaibigan ko para mainggit sila. Saad ni Makoy na nakangiti. Pwede niyo papuntahin ang mga kaibigan niyo dito para tumambay. Suwestisyon ni Andres sa mga anak. Oo nga pala mahal, inimbitahan ko ang mga kaibigan ko na pumunta dito. Dito kasi nila balak maglaro ng mahjong. Dagdag ni Andres, subalit si Andeng naman ay napapabuntong hininga na lamang sa kanyang mga nakakatandang kapatid at magulang.
Ang ganda ng bahay niyo, Cecilia. Talagang umasenso na kayo sa buhay. Naku, hindi naman. Medyo biniyayaan lang na nasa taas. Nakangiting sambit ni Cecilia habang kausap ang kanyang mga kumare. Oh, lapag mo na, Maring Marsing. Turan ng isa sa mga kumare ni Cecilia. Naglalaro kasi sila ng tong-its ngayon at inimbitahan rin ni Cecilia ang mga kumare niya para na rin maibida ang bahay na binili nila. Napatigil sa pag-uusap sila Cecilia nung dumating ang isa sa mga kapatid niya. Ate, nanghihingi lang sana ako ng tulong. May sakit kasi ang anak ko. Wala akong matakbuhang ibang tao. Napairap sa kawalan si Cecilia na para bang iritang-irita siya sa kanyang kapatid. Ano ka ba, Claire? Nabigyan na kita ng pera. Humihirit ka pa rin. Pwede ba? Nagsusugal ako ngayon. Baka matalo pa ako. Pero Ate Cecilia, nasa I C U kasi ang anak ko. Ibabalik ko naman eh. Kailangan ko lang talaga ng malaking halaga para magamot ng anak ko. Pakiusap ni Claire, pero isang insultong tawa lang ang nakuha niya sa kanyang ate. Hindi ko kasalanan yan. Hindi ko kasalanan wala kayong pambayad sa hospital bills. Eh di sana sabihin mo sa asawa mong magdoble kahit siya para may pantustos kayo sa mga anak niyo. Nauuyam na wika ni Cecilia. Hindi na pakiusapan ni Claire ang ate niya, kaya mas pinili na lang niyang umalis kaysa magmakaawa. Dahil alam niyang wala siya dito mahihita. Kinagabihan, nasa kwarto na ang mag-asawa at nag-usap muna sila bago matulog. Balita ko, pumunta dito kapatid mo ah. Nanghingi ng tulong? Binigyan mo ba? Tanong ni Andres. Bumuga ng hangin si Cecilia habang pinagmamasdan ang mga binili niyang branded na bag pati mga alahas. Hindi. Hindi ko naman responsibilidad ang pamilya nila. Sigurado naman ako makakahanap siya ng paraan, sagot ni Cecilia. Sana binigyan mo kahit kaunting halaga lang. Hayaan mo na sila, Andres. Kaya na nila sarili nila. Tsaka, kumusta yung pag-invest mo kay Kaloy? Kailan mo makukuha ang pera? Hindi mo na inaasikaso at puro sabong na lang ang pinupuntahan mo. Pahayag ni Cecilia. Hindi alam ni Andres paano sasabihin sa asawa na hindi pa rin niya makontak si Jason. Simula kasi na binigay nila dito ang pera, hindi na nagparamdam muli si Jason at nakaligtaan lang din ni Andres ang paghahanap kay Jason dahil naimpluwensyahan siya ng kanyang mga kaibigan na pumunta lagi sa sabong, pero lagi naman talo si Andres sa tuwing tumataya ito. Habang tumatagal, hindi na namamalayan ng pamilyang Rivera ang kanilang pagiging gahaman at gahit sa pera. Unti-unti na ring nagbabago ang kanilang mga ugali nang dahil nilalamon na sila ng pera.
Manang Edna! Nasaan ka ba? Iritang paghahanap ni Carla sa kanilang katulong. Hindi naman magkanda ugaga ang matanda na lumapit kay Carla. Ano po yun, Ma'am Carla? Tanong ni Manang Edna. Nakataas ang kilay ni Carla at napairap. Ano to? Bakit may sunog ito? Alam mo bang mahal ang bili ko dito? Kaya mo ba itong ibilhin? Galit na galit na turan ni Carla. Lumabas naman si Cecilia sa kanyang kwarto at pinuntahan ang kanyang anak. Anong kaguluhan to? Tanong ni Cecilia. Tignan mo nga to, Nay. Sinira niya ang dress ko. Mahal kaya ang bili ko dyan. Ipakaltas mo yan sa sahod niya. Giit ni Carla. Manang Edna naman. Plansya na nga lang, hindi mo pa nagawa ng maayos. Saad ni Cecilia. Napayuko naman si Manang Edna. Sorry po, ma'am. Hindi ko na po uulitin. Pero sana, huwag niyo na po ikaltas sa sahod ko. Wala po matitira sa akin. Pagmamakaawa ni Manang Edna, pero umirap lang si Carla at humalikupkip. May magagawa pa ba yung sorry mo? Mapapalitan mo ba ang damit ng anak ko? Pangiinsulto ni Cecilia. Hindi mapigilan ni Manang Edna mapaluha sa mga naririnig niya sa mag-ina. Sa katunayan, nagtitiis lang talaga ang matanda sa pamilyang Rivera dahil kailangan niya ng pera. Habang abala si Manang Edna sa paglilinis sa kusina, biglang sumulpot si Andeng. Nanay Edna? Tawag ni Andeng sa matanda. O, iha, may kailangan ka ba? Tanong ni Manang Edna. Umiling-iling naman si Andeng habang nakangiti. Wala po. Gusto ko lang humingi ng sorry sa pagtrato sa inyo nila nanay. Panimula ni Andeng. Sampung taong gulang pa lang si Andeng at dalawang buwan na lang, labing isang taon na siya. Pero kahit ganoon, kahit sa murang edad, naiintindihan na niya ang nangyayari sa paligid niya. Ano ka ba, iha? Hindi mo kailangan humingi ng dispensa. May mali naman talaga ako sa nangyari. Nasunog ko ang damit ng ate mo na gagamitin sa party. Pero po, may mali din sila ate at nanay. Mali na ininsultuhin nila kayo. Kaya sorry po sa lahat. Ngumiti na lamang ang matanda sa batang kausap niya. Para kasi kay Manang Edna, si Andeng ay hindi pa rin nagbabago kahit na umangat sila sa buhay. Gayunpaman, hindi laging nasa taas kayo ng gulong. Marami pa rin pwedeng magbago, lalo kapag naging pabaya ka. Dahil kung hindi mo iingatan ang binigay sa iyong biyaya, pwede kang bumagsak na hindi mo namamalayan. Ano? Tinakasan ka ni Jason? Umalingawngaw iyon sa apat na sulok ng kwarto nila Andres at Cecilia.
Nasaan siya, Andres? Hindi mo ba siya hinahanap? Nanggagaliiting tanong ni Cecilia. Wala na talaga siya, Cecilia. Hindi ko na siya mahanap. Sinubukan ko na rin mag-report sa pulis pero hanggang ngayon, hindi pa rin nila mahanap si Jason. Saad ni Andres. Tsaka, yung bahay, nalaman ko hindi ito binayaran ni Jason. Tanging down payment lang ang binigay niya at isang taong hulog at dalawang buwan na tayo hindi nakakahulog sa bahay. Dagdag ni Andres. Napakapit sa side table si Cecilia dahil sa narinig niya kay Andres. Hindi niya mapigilang manghina sa mga nalalaman niya. Magkano na lang pera natin? Tanong ni Cecilia. Chinek ko ang bank account natin. Nasa fifty-five thousand na lang at may... Hindi alam ni Andres kung itutuloy niya ang kanyang sasabihin dahil sa takot na magalit ang kanyang asawa. May ano? May mga utang ako sa pinaglalaruan kong kasino pati sa sabong. Kailangan ko na bayaran dahil due date na iyon. Lintanya ni Andres. Napasapo sa noo si Cecilia dahil wala na silang pera at baon pa sila sa utang, pati ang bahay na akala nila sa kanila ay isang hulugan lang din pala. Nay, Tay, babalik ulit tayo sa dati nating tinitirhan? Naguguluhan tanong ni Carla. Nay, ayoko na bumalik doon. Hindi na ako sanay sa maiinit at masikip na bahay. Dagdag ni Makoy. Wala ibang narinig ang mag-asawang Rivera kundi ang paghihimutok ng kanilang dalawang anak habang si Andeng naman ay taimtim lang pinapanood ang kanyang pamilya. Bumalik ang pamilyang Rivera sa dati nilang buhay, subalit maraming nagbago. Yung mga taong lumalapit sa kanila noong meron sila, bigla ring nawala na parang bula. Mars! Baka pwede mo naman akong pautangin? Saad ni Cecilia sa kaibigan niyang laging natambay sa bahay nila dati. Hay nako Cecilia, wala rin akong pera. At saka isa pa, balita ko, lubog kayo sa utang. Pakiramdam ko, wala kayong maipangbabayad kapag pinautang ko kayo. Pilit na ngiti na lang ang ginawa ni Cecilia nung talikuran siya ng kumare niya. Andres, makakabalik ka ba sa pamamasada mo? Hirap ako makakuha ng trabaho ngayon eh. Lintanya ni Cecilia sa asawa. Isa rin 'yan sa problema ko, mahal. Wala kasi may gusto magpapasada ng mga tricycle nila sa akin eh. Malungkot na saad ni Andres. Hindi maiwasang maiyak ni Cecilia. Ano ba nangyayari sa buhay natin? Bakit bigla tayo bumalik sa ganitong buhay? Bakit mas malala pa? Mga tanong ni Cecilia na naririnig rin ng tatlo niyang anak. Mga walang kwentang taong yun. Pagtapos sila lumapit-lapit sa atin noong meron tayo. Tapos yung tayo o nangangailangan, bigla silang nawala. Sambit ni Carla na kahit siya hindi niya malapitan ang mga kaibigan niya.
Patawarin niyo ako. Kasalanan ko lahat. Kung sana hindi ako nagpadala agad kay Jason, hindi magiging ganito buhay natin. Hindi tayo maghihirap ulit. Sabi ni Andres habang nakayuko ang ulo. Nay, Tay, napatingin ang lahat kay Andeng. May binigay itong passbook. Pwede po natin ito gamitin. Panimula, dagdag ni Andeng. Sa, saan galing to? Tanong ni Cecilia sa anak. Nagpatulong po ako kay Nanay Edna at Tita Claire magpagawa ng bank account. Si Tita Claire po naging guardian ko dyan. Ako rin po tumulong kay Tita Claire sa pagpapagamot niya kay Eliza. Pero sana po humingi rin kayo ng tawad sa kanila. Turan ni Andeng na nagpatahimik sa mag-anak. Tinignan ni Cecilia ang passbook. Ganoon na lang ang gulat niya na nasa kalahating milyon ang naipon ng kanyang anak. Ba't ganito kalaki naipon mo, anak? Hindi ko po kasi binibili ang binibigay niyong pera. Gusto ko maitabi at maipon iyon. Ayaw ko na po kasi bumalik sa dati nating buhay. Mas lalong hindi napigilan ni Cecilia ang mapaiyak dahil kung sino pa ang bata sa pamilya nila, siya pa ang nag-isip ng tama. Hindi katulad nila na puro pagwawaldas lang ang ginawa. Ma'am, kayo pala. Ano po maitutulong ko? Tanong ni Manang Edna nung pumunta ang pamilyang Rivera sa bahay niya. Nahihiya ang mga itong tumingin kay Manang Edna. Gusto lang po naming magpasalamat. Panimula ni Cecilia habang nakayuko. Patawarin niyo rin po sana kami sa pagiging malupit namin sa inyo. Dagdag ni Cecilia. Ngumiti naman si Manang Edna. Wala yun. Naging mahirap nga ang pagtatrabaho ko sa inyo. Pero wala po akong sama ng loob na kinikimkim. Pero sana po, huwag niyo na ulitin ang ginawa niyo kung muling aangat buhay niyo. Mas maganda pa rin kasing maging mababa pa rin ang tingin sa sarili kahit gaano nakataas ang inyong mararating. Payo ng matanda. Mas lalong hindi mapigilan at mahiya at makonsensya nila Cecilia dahil alam nilang naging mapagmataas sila. Pumunta rin si Cecilia sa kanyang kapatid upang humingi ng tawad at mabilis naman siya nitong pinatawad. At ngayon, mas marami na pagtanto ang pamilyang Rivera. Huwag laging ubos biyaya. Hindi porket meron ka ngayon, hindi ibig sabihin noon magkakaroon ka pa rin ng bukas. Matuto rin maghanap ng mga taong pagkakatiwalaan. Nay, madami tayong order ngayon, saad ni Carla. Oo anak, ang tatay mo na magde-deliver, turan ni Cecilia. Pinangnegosyo kasi nila ang perang naipon ni Andeng. Nagde-deliver sila ng mga sariwang manok at baboy sa mga malalaking restaurant hanggang sa dumami na ng dumami ang umor-order sa kanila.
Nakapundar din sila ng bahay at nabayaran nila ang mga kanilang utang. Ngayon, masasabi nilang okay na ang buhay nila. At para sa pamilyang Rivera, walang mahirap kung magtutulungan sila dahil ang pagtutulungan ng pamilya ang madadaan sa kanila sa magandang buhay. At dito na nga po nagtatapos ang magandang kwentong ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!